Ang lihim ng harem ni Solomon. Paano niya pinamahalaan ang one thousand babae? Si Solomon. Naalala ng isang hari ang kanyang walang katulad na karunungan, ang kanyang napakalaking kayamanan, at ang katotohanang nakakaintriga sa atin hanggang ngayon, mayroon siyang isang libong babae. Tama yan. Pitong daang asawa, tatlong daang babae. Hindi natin pinag-uusapan ang tungkol sa mga alamat. Ito ay nakaulat sa Biblia mismo sa aklat ng First Mga Hari, Kabanata eleven. Ngunit, bakit may gagawa nito? Paano hinarap ng isang tao ang isang libong relasyon sa parehong oras? Ang katotohanan ay ang harem na ito ay hindi lamang resulta ng kasiyahan o pagnanasa. Ito ay isang pampulitika, estratehiko, at malalim na espiritual na konstruksyon. Noong mga panahong iyon, ang mga pag-aasawa sa pagitan ng mga hari ay itinuring na mga diplomatikong alyansa. Sa pamamagitan ng pagpapakasal sa mga prinsesa mula sa karatig na mga tao, iniwasan ni Solomon ang mga digmaan, itinatag ang mga kasunduan sa kapayapaan, at pinalawak ang kanyang impluwensya. Ang bawat asawa ay kumakatawan sa isang tulay sa pagitan ng mga kaharian, kultura at ekonomiya. Ngunit kinakatawan din niya ang isang di nakikitang panganib, ang pagpasok ng ibang mga Diyos sa Israel. Dumating ang mga babaeng ito dala ang kanilang mga kaugalian, ritual, larawan, at templo. Unti-unti, nang hindi napapansin ng mga tao, ang pinakamatalinong hari sa kasaysayan ay nagsimulang gumawa ng hindi maiisip. Magtayo ng mga altar para sa mga paganong Diyos sa loob ng lupang pangako. Sinamba niya si Astoret, ang diyosa ng mga Sidonio, si Milcom, ang kasuklam-suklam na Diyos ng mga Amonita, at maging si Molech, isang maitim na idolo na tumanggap ng mga hain ng tao. Anong nangyari? Sinasabi ng Parin Hari eleven four, nang siya ay matanda na, ang kaniyang mga asawa ay nagbalik ng kaniyang puso sa ibang mga Diyos, at ang kaniyang puso ay hindi sakdal sa Panginoon, gaya ng puso ni David na kaniyang ama. Ang harem ay hindi isang tropeyo, ito ay isang pasanin, isang bitag na itinago bilang isang tagumpay. Si Solomon, ang taong humingi ng karunungan sa Diyos, ay nagtapos ng kanyang buhay na may hating puso, malayo sa Diyos na nagpala sa kanya mula pa noong una. At dahil dito, ipinahayag ng Diyos na hahatiin niya ang kaharian sa dalawa, mag-iiwan ng isang piraso para sa anak ni Solomon, para lamang sa pag-ibig ni David, Naiintindihan mo na ba ngayon? Hindi lahat ng tagumpay ay biyaya. Hindi lahat ng kasaganaan ay tanda ng pabor. Minsan ang tila kaluwalhatian ay isang pagkahulog sa disguise. Si Solomon ay may isang libong asawa, ngunit nawala sa kanya ang katapatan ng nag-iisang mahalaga, ang Panginoon.